Good morning guys. Ngayon ay nakapag-desisyon na tayo na Duke na lang, K T M Duke seven hundred ninety bibili natin. Parang ayaw ko na sa scooter eh. <laughs> Kaya dito ako ngayon sa K T M oh. K T M. K T M Duke seven ninety ang bibili natin guys. Tama sa K T M. So ayan, antabayanan nyo guys yung bibili nating motor. Duke seven ninety. Yan na. K T M. Dito lang yan sa may Magallanes. Duke seven ninety. Mamaya guys. Yan na. Duke seven ninety. Dami motor na. one two ninety. seven ninety lang bibili natin guys. Duke. Ayan na. Big bike tayo. Kaming K T M dito. Aha. Pili lang kayo. <laughs> Nag-decide na ako. So, ayaw ko na ng ano, ayaw ko na ng scooter guys. Gusto ko na ng baraga na ano, flashing naman tayo. seven hundred ninety c c muna. <clears throat> Ito, eight ninety pala. Duke, eight ninety. Parang ito yung Duke. Parang ito yun, no? No, ganda. Ano, ayan, oh.
Ganda, ganda.
eight ninety pala. eight ninety, oh. eight ninety c c pala, hindi pala seven ninety. Ah.
Sige po.
eight ninety.
Andito ba yung unit? Wala.
Ah, sa likod, ipababa pa to. Ano? Ito lang yan, oh. K T M. Ha? So, mamaya ulit.
News. Ayan na guys, oh.
Indicator, horn, yung light switch nandito sa harap. So, yung low beam standard, tapos pagka high beam, push forward lang. Tapos pag pag flash, pull back. So yung mga warning lights, naka-on siya pagka first. Uh, check engine and oil pressure, mamamatay once nag-start. So, wala yung dalawa. A B S tsaka traction control maiiwan. Once,
For the start, no need to brake, ano, just push na lang.
ah, uh, pagka, basta naka-on siya. Pero kung naka-kill switch na ganyan, gaganon mo lang muna, on, tapos press to start. So, traction control, once uh, naka-A B S, mamamatay yung lights once umandar ka ng ten kilometers per hour. Okay, so R P M dito sa taas, uh, fuel, and water temp. Ayan, uh, basta flash, normal temperature nasa half.
So ayan na guys, yung nabila natin.
Flash, okay.
Ayun pala may-ari, oh. Ayan, oh.
Pag overheat siya, flash na rin.
<laughs>
Tapos may warning dito sa baba yung red. Kapag ano nangyari yun, titigil mo lang siya sa side ng road, wait twenty minutes. Information na nandun sa sa baba. So right now, naka ride mode, trip one, trip time, traction control, saka fuel range. So yung trips data,
Ito guys, ito na yung nabili natin, oh. seven hundred ninety c c. Ayaw ko na mag-scooter. Kaya ito na. Ha?
Okay.
Pandarin na natin.
Ah, may voice.
Ayan, oh.
Woo! Tulin! Tulin guys! Haha! Grabe yung preno, no?
Ha?
Ang lakas ng preno!
Yung sa ulit?
Oh!
Hindi ko masyadong nararamdaman.
Ang lakas!
Lakas, gumagano.
Oh! Nakatawa ko na magano, no? Yung sabi ko, hmm, tulin! Ayun! Ang init ng makina to.
Oo, mainit.
Oo, init talaga. Yung nga sabi, pag traffic talaga, pag traffic traffic yan.
Mainit nga.
Pero walang. Ang lupit.
Kailangan hindi ano.
Ang lakas. Lakas guys, seven hundred c c lang tayo ngayon muna.
Ito po talaga yung may-ari.
Ito talaga yung may-ari ko na. Ito, ano may-ari? Sumama, sumama lang talaga ako para kunin niya. <laughs> Dito ako yung may-ari guys. Oh. Ah, <laughs> wala tayong mabili dyan. Rides daw tayo. Kamayin mo muna bago ka mag-rides.
Oo nga.
Ano mga, ano muna muna, na magkamay muna siya ba yung flashing. Tapos pasok mo kagad sa expressway.
Oo, ano ko to na.
Sorry ass D J.